Inabot na kami ng gabi sa gubat na ito, kaya nagdesisyon kami na dito na lang magpahinga. At aalis na lamang kami ng madaling araw. Dahil kailangan namin bumalik sa base camp para kunin ang isang munting regalo sa kamag-anak natin na mayroong kaarawan. Dahil nabalitaan ko na nandito sila sa Palawan ngayon para i-celebrate ito.
Alright, so ngayon ay pabalik kami sa gitna ng Palawan at uh, may kukunin lang kaming isang, isang mahalaga. Dahil nabalitaan namin na nandito pala yung mga kamag-anak natin. May mga kamag-anak pala tayo na pumunta dito. Bakit di na natin sila pasyalan? Puntahan natin sila nang sa ganun magkita-kita tayo, di ba? Di nila alam na pupunta kami. So meron lang nagtimbre sa amin. So let's go. So andito na tayo. We're here, we're here. Maynay! Sino yung kukuha?
Nang ano po? Nang alin po? Nang alin?
Sino aabot?
Kabuhayan package!
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Kuha tayong kabuhayan package.
Ano yun?
Basta, kulo mo kanyo.
Di ba? Ha?
Hindi, kasi meron akong nabalitaan.
Uy! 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 Ano yun? Ano yun? Ano yun? Uy! Wala, nagbukas na! Wala!
Yan yung bride.
Hey! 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 Lechon! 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 Lechon!
Sino may birthday?
Oh, sino magbibitbit?
Kami po. Kami.
Oh, ito, Tupperware.
Ano gawin natin?
Bili na lang kayo ng kanin, hindi ako napagsayang eh.
Ah! Nice!
Spaghetti! Pansit!
Pa-deliver ko na lang.
Wow! Hindi, meron kasi tayong ano, yung mga kamag-anak kasi natin nandito ngayon. Nabalitaan ko na nandito sila. Tapos merong may birthday sa kanila. So kaya sabi ko, pa-ready tayo ng konti. Dahil sy- syempre, special yun. Special yun. Bisita sila dito sa atin eh. Tayo yung taga rito, di ba? Kaya naman pupuntahan natin sila.
Tikman natin. Makunat pa.
Sige,
Tikman nyo, tikman nyo.
Tatawa ko si Anton. Uy!
Uy!
Uy! Lutong.
Hoy, bibigyan
Oh, tara na, tara na, tara na, tara na!
Oh, Ton, Ton, nabidyo ka, Ton! Nabidyo ka! Sige.
Tara, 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 tara.
Tara, tara, tara na. Bye-bye, Nay.
Ano yan? Kanin daw yan?
Pangkanin. Nay, say Mike yan. Nay, kay Robert, Nay ah.
Let's go, Kuya Bert!
Bert, una na kami ka, Bert!
Ito ngayon, si Geo nangungulit. Di ba nakuha na namin yung lechon? May nasa lubong kasi kami mga sasakyan ng troop ng U S A. Dahil meron ng, hindi namin alam kung ano mangyayari dito sa Palawan, hindi kami sigurado. Pero di ba alam niyo naman yung tensyon sa pagitan ng bansa natin saka sa bansa na nakakatensyon na natin ngayon. So pinakamalapit yung lugar na nangyayari yung mga yun dito sa amin sa Palawan. So ngayon, nandoon daw sa Baywalk dito sa baybay namin yung kanilang barko. Tignan lang namin kung ano yung sitwasyon doon, anong itsura, anong lagay. Para updated lang din kami, whatever, whatever man ang mangyari, at least alam natin kung anong gagawin natin na first step. Geo, sabi niya, sabi ko, diretso na tayo, diretso na tayo, nasa lubong namin eh. Hindi, tignan natin, tignan natin, curious, curious. Kaya, bitbit na namin yung lechon, sabi ko, sige, tara. Saglit, silipin natin. Tignan natin mga kasama namin. Let's go.
Thank you, thank you, love you. Let's go!
Ano na? Hoy! Ano nangyari sa paa? Ah! Bato ko! Diyos ko po, kinukuha niya na yung buto ng paa! Mukhang mali yata sa'yo namin pinahawak yan ah!
Parang hindi yata pwede yan dyan ah!
Hoy, akin na yan! Lechon! Wala, wala na paa! Wala na paa! Ay, na! No, no, no!
Pag yan nabali mamaya, kita mo lang.
So ito na, na-traffic na kami. Para sa barko.
Alright, bumaba na kami! Ito na! Ayan na. Wow! Ito ang tinatawag naming bye-bye dito, oh, Baywalk.
Baywalk.
Saan kaya? Wala dito? Baka nandito sa dulo, sa may kabila. Tara.
Oh, shuck! What the hell?
Ganyang kalaki, Jay.
Helicopter mo ano?
Ganyan, ganyan kalaki, Jay. Hanap tayo ng better view. Hanap tayo ng better view.
Oh my God, ayun na nga! Ayun ba yun? Saan po sila? Umikot na po? <laughs> Ako, salamat po, kuya. Tanungin natin dito, may nakita ba silang ano, gwapo? Kuya, kuya, nakita niyo si Kuya Gio? Po? Pumaganon? Sa taas? Salamat po! Okay na! Nasa taas daw! Ano ba yan? Naghanap na kami! So ano ito? Ano na pala hanap namin yun? Oh my God! Oh my God!
God! Sobrang laki, parang ano, bundok!
Oh my God! Ayun na sila Anya. Oh my God!
Wow!
Papasok.
Ayan yun? Ayan yun? Ayan yun?
Oo, oh, yun yun.
Ang laki! Sa bahay niyo raw po?
Baka mag, mag ano yun.
Pwede lang po. Pero baka po magbagsak tayo sa bubong. Kasi madami kayo.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Pwede po, pwede po.
Tignan natin.
Samahan niyo doon. Dahan-dahan.
Para tayong one for all, all for one.
Yan nga po eh.
Asan? Anong pagkain nyo? Anong tanghalian nyo? May dala kaming tanghalian! Uy! Yun na naman. Di may helmet ka, boy.
Ito na po ang aming regalo sa inyo.
Hoy! Regalo natin yan sa ano natin, pamilya.
Opo.
Ha?
Daming pinagdaanan.
Okay lang po. Ala, ano ito? <laughs> Ala, nakibahay talaga kami.
May ano?
Gusto mo makita ng malaking barko dito, Ben?
Ganda, ganda pa ng access natin. May mga kanyon talaga, Joe.
Hello po, dito na po yung lechon, Joe.
<laughs> Andiyan ang deliver?
Ang dami pinagdaanan ng, ang dami pinagdaanan ng lechon.
Kaya nga po eh.
Tara na po.
Pero dahan-dahan lang po kayo, baka mabagsak.
Uy, baka bumagsak. Isa-isa lang.
Isa-isa lang po.
Ah, ayan siya.
Chopper na yan. Kailan pa siya nandyan?
Hindi ko, sobra na po ata one week. Hindi ko po sure.
Sobra na one month?
Hindi po, one week po. Hindi ko po sure eh.
May binaba sila mga sasakyan nila dyan.
Hindi ko po alam.
Ate, pwede ba dyan ate?
Ah, pwede po magapak pero dahan-dahan lang po.
Sige po.
Ito lang po. Ito lang po kayo dito po kayo.
Men, laki!
Ah.
Oh. Men, ala grabe. May helicopter.
Thank you po.
Salamat po. Yun lang, tinignan lang talaga natin.
Baka malaglag tayo dito, huwag tayo dito sabay-sabay.
Ha? Hindi dito, dyan yung malapit na malaglag.
Aw.
Ah, dito rin?
Medyo malambot po kasi yung ano.
Ah, parang bahay din namin. <laughs> Kaya hindi na kami umakyat, hindi na kami nag-akit sa second floor namin eh. Kasi magka-teleport kami pababa eh.
Pwede ba magpa-picture kayo?
Sige po. Salamat po! Salamat!
Thank you po.
Anya, da Dar, paano mo ipapaliwanag to?
Uy, kusa yung natanggal.
Ano yan?
Nya kusa daw natanggal.
Uy,
Dar, nasan ang laman sa kabalat niya to?
Wala na eh. Dar. Eh, kung sino kumuha niyan?
Ako nag-drive ah.
Sino kumuha, Dar?
Sukatin natin yung ngipin. Hindi ko alam.
<laughs>
Sukatin natin yung ngipin, baka siya. Jo!
So okay na, nakakuha na namin ang aming misyon. Natignan yung barko. Ngayon naman, kailangan namin pumunta sa mga kamag-anak namin dahil humuwi na ang lechon! Anya, bibili pa tayong kanin!
Okay, doon na lang.
Saan? Sige, <laughs> pag may madaan ng kanin ha! Hoy! Nguya ka na naman! Wala na itong ginawa si Darius, hindi ngumuya ng nguya!
Kanin, let's go. Dali, dali, dapat tayo, kanin.
Kanin!
Uy, kanin! Sana may kanin.
Tsaka ulam na rin.
Lo.
<laughs> Ang init pa, men. Adobo.
So nakapag-desisyon kami na ano, isang ulam, isang kanin. Tapos isang mabilisan lang.
Very, very quick lang.
Very, very quick. Kasi nga wala pa kami talagang kain, promise. Yung lechon na to, kaya pa kami tinatakam-takam itong lechon na to.
So tapos na ako kumain, tubig na. Tagal! Men! Isang minuto na sila dyan! Alright, go na kami.
Alright, so bili lang muna kami ng mga inumin para pang-ambag sa kanila.
Up.
Paper plates, tsaka kutsara tinidor.
So, saka disposable cup.
Kutsara tinidor, disposable cup.
May paper plate po ba?
Meron po. Tagilan.
Kaya hindi no? Kaya?
Kaya, kaya.
Okay ka dyan?
Kaya.
Okay.
May buti na may kita sa likod.
Isang dalan.
May suporta no? Okay na kayo?
Atrasan.
Ha? Tumba?
Saan?
Sa'yo lang rin naman po yung may ano. Okay lang naman.
Ah, konti lang naman, maliit lang naman. Okay lang po yan, kuya. Okay lang po sa amin. Okay lang po sa inyo?
Sorry, hindi ko napansin.
Okay lang po, okay lang po. Okay lang po, okay lang din yan, kuya. Sige po, sorry din po, sorry.
Kaya hindi ko napan, nanay, hindi makita sa likod eh.
Okay lang po, okay lang po. Konti lang naman.
Ano nangyari?
Okay lang po.
Okay lang yan. Let's go, let's go!
Let's go!
Ba? Ba kasi nag-aatras? Kita mo nasa likod.
Ba't puro atras-atras to?
Pangalawa na kasi kanina.
Galit na galit siya. Naipit yung paa niya ng motor. Sabi niya, oh, oh, atras, atras! Oh, oh, oh!
Let's go, let's go! Tara, tara! Alright, let's go! Darius! Darius, wasak na yung karton! Wala na yung paa! Bakit wala, wala na yung paa? Nasaan na yung paa niyan?
Malay ko!
Wala kami nadaan ng paa!
Hindi ko kinain yun! Buto yun kakainin ko?
Ay bakit pala? Ay madrip mo kanina pa!
Kaya pala parang hindi ko nakakausap kanina.
Ano yan? Ayan! Ba't na sa'yo yung paa niyan?
Para ano, para ni, mabigat daw eh.
Hinahanap namin yan!
Ha?
Hinahanap namin!
Dito?
Oo.
Dito?
Hoy! Ayan yung paa, oh!
Kaya pala nawawala!
Nakats! Jo! Nakats niya! Nakats niya!
Nasa loob mo?
Yes.
Lapit na kami!
Hey, malapit na kami!
Hello.
Hey!
Lapit na kami!
Dala-dala namin yung lechon!
Nasa akin yung lechon, guys. Uh, yun na. Wala naman siyang bawas.
Ba't naging kuko ng manok? <laughs> Ba't naging Adidas?
Naging kuko ng manok. Balik yan. Sabi ibalik! Tirahin mo!
Para man nagkagat
Si Darius niya! Kinakain ni Darius kanina pa.
Kaya pala!
Parang, parang may kumagat na raw.
Ginakagat ko yan kanina pa eh.
Ayaw na ayaw niya ngayon uminom sa baso na may uminom na eh. Buto pa kaya nang nata-ngata na. <laughs>
So, malapit na kami sa kung saan sila naroroon ngayon. Spot din natin to. Dito rin tayo madalas.
Adi!
Dahil kasama nila si Adi.
Adi, Adi.
Si Adi ang nagdala sa kanila dito sa spot natin. Eh, alam naman ni Adi to. So, which is better din kasi ito, itong spot na to, pag chill ka lang, ayaw mo ng mga extreme. Diba, gusto mo lang talagang huminga sa kalikasan. Ito, good tong area na to.
Sa mga nakakaalam.
Sa mga nakakaalam, shh.
May mga tent sila. May grand entrance. <laughs> Hello!
Kalma pala sila sa beach.
Hi, Ate!
Hala!
Hi, Mang!
Kusina!
Ay, ano yan? Ay, nagkakantahan ba kayo?
Tapos na po. Ako po yung may birthday.
Tita, happy birthday po.
Happy birthday po!
Happy birthday. Kamusta po?
Okay lang, kahit malayo ang biyahe.
Ay, sorry po. Pero nag-enjoy po kayo.
<laughs> Oo.
Tama yung unang sinabi, kahit malayo ang biyahe. Parang Adi, parang hindi naging masaya si tita.
<laughs> Masaya ako, masaya.
Si Tita pala siya yung mama ni Adi.
Hello! Tita, meron kaming munting sorpresa sa'yo. Sana ma-enjoy natin. Nasaan na ba yun?
Asa na siya?
Hey! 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 Ah, wala. Pagsalasaluhan natin, tita, ha? Pasensya na po ngayon lang kami nakarating dahil may mga, alam mo na, tita.
Okay lang, okay lang. Oo, okay lang.
Siyempre kung may surprise tayo kay tita, may surprise din tayo sa lahat.
Yes!
Baka nag-expect sila.
Nandiyan po si Dongdong.
Hoy! Ito ang para sa lahat, ayan.
Soft drink!
Lapag mo, lapag mo. Angas!